Isang mapagpalang araw para sa ating lahat, mga ka-Livewire. And once again, welcome to Livewire T V. Ngayon po ay aking tatalakayin ang tungkol sa mutya ng alitaptap. Kung kayo ay bago pa lamang sa aming YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na videos. Paalala lang po sa mga disclaimer, kung kayo po ay hindi naniniwala sa ganitong mga usapin, ay pakiskip nyo na lang ang video na ito at humanap kayo ng video na gusto nyong panoorin. Ang alitaptap o firefly ay isang uri ng kulisap mula sa pamilyang Lampyridae dahil sa katangian nito na pagkislap ng ilaw sa gawing ibaba ng kanilang tiyan. Ang naturang kutitap ay kanilang pamamaraan upang makaakit ng kanilang kapareha. Ang mga alitaptap ay karaniwang kulay kayumanggi at may malambot na katawan. Ang mga ito ay naninirahan sa mga matataas na puno sa kagubatan o di kaya sa mga mangrove na di masyadong pinupuntahan ng mga tao. Pinaniniwalaan din ng mga alitaptap ay alaga ng mga engkanto at diwata. Kung kaya't pag ikaw raw ay nakakita ng puno na pinamamahayan ng mga alitaptap, ang punong ito ay tirahan din ng mga engkanto at diwata. Sa ngayon, ang mga alitaptap ay unti-unti nang naglalaho, bunga ng polusyon at pagkasira ng kalikasan. Ang pinagbahayan ng alitaptap ay kadalasang inilalagay sa loob ng tindahan upang ito ay makaakit ng mga customer o ng mga mamimili. Pinaniniwalaan na kapag ikaw ay nagtangan ng pinagbahayan nito, ikaw ay pupuntahan o dadagsain ng iyong mga customers. Kahit na nga ikaw pa ay nakapwesto sa pinakasulok-sulukang parte sa inyong lugar, ikaw at ikaw pa rin ang pupuntahan ng mga mamimili. Kagaya ng isang nagtangan nito na dati-rati ay hindi masyadong mabenta ang kanilang sari-sari store. Ngunit nung magkaroon siya ng bahay o pinagbahayan ng alitaptap kagaya nito ay unti-unting lumago ang kanyang negosyo. Naging grocery na ang kanyang munting tindahan. Meron namang isa na nagtangan din ito na talaga namang nag-boom ang kanyang business. Ito ay isang online business. Marami na siyang mga orders at ayun, halos hindi na po sila makakain dahil sa dami ng mga orders at binabalot nila sa araw-araw. Mainam din itong proteksyon sa ating mga tahanan. Meron isang nagtangan nito at hindi niya alam na ang kanyang kapitbahay ay may lihim na inggit sa kanilang pamilya. Dahil sa kanilang lugar ay sila ang nakakaangat. Minsan daw ay ipinatanong ng kanilang kapitbahay sa kanyang asawa kung bakit sa tuwing siya ay lalapit o magtatangkang pumasok sa bahay na yon ay agad na sumasakit ang kanyang ulo at sumasama ang kanyang pakiramdam. Hindi naman inireveal ng may-ari ng bahay kung ano nga ba ang meron sa loob ng kanilang tahanan.
Naman po ang pinagbahayan ng alitaptap sa dahon. Sa dahon po ito nakuha. Ayan, patutuyuin niyo lamang po ito pag nakakuha kayo ng ganito. At ito naman ang aming mutya. Ayan, mga mutya. Nasa loob ng pinagbahayan din nila ito sa puno. Ayan. Lalapit ko lang, kaibigan. Papakita lang natin sa kanila. Ayan, kasi lumalabo po siya. Ayan. Ito po ang kanyang mutya.
Yan lamang po mga kaibigan, hanggang sa ating susunod na video. Shout out po muna tayo mga ka-Livewire.
Kay Ana Martinez, Sofia Beltran at Cecil Siasat ng Bataan, kay Sofia Joy Flores at Eric Flores ng Kuwait, kay Rodel Alfonso ng U S A, Tess Villota ng Italy, kay D J Lily G, Jana Jana, Christopher Damasco, kay Nato Ibo ng Bicol, Jenaline Sigia ng Taguig, Mary Jane Galayaw ng Tramo Pasay, Nemesio Serrano ng Biñan City at kay Levi Abaya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And thank you rin po sa lahat ng ating mga viewers and subscribers.
Ako rin pong batiin ng happy, happy birthday ang lahat ng birthday celebrants for the month of March. Thanks for watching. Bye!